sixty-one years in the making, the Gilas Pilipinas took home the gold medal. Sa wakas, isa sa mga maituturing na atin ang medalya kontra sa Jordan. Salamat sa buong team at sa atin bagong bayani, si Super Noipi Justin Brownlee. Mula sa Ginebra, by Pre Guys T V, ako'y bumabati at masayang masaya bilang isang Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas, ang iyong lingkod, Pre Guys.